Hello, Ma. Kumusta? Ayos naman ako. Kayo ba? Pasensya na kung matagal di nakadalaw. Daming trabaho, bawal umayaw. Opo, kumakain po ako ng gulay. <laughs> Opo, lahat simot. Kayo ba, Ma? Di ba kayo nayayamot? Di bale, magkikita naman din ulit tayo. Kaya sana, huwag ka nang malungkot. Huwag nang mag-alala, Ma. Okay ako. Opo, di malilimutan aking mga pangako. Laging may ipon. Baon ko lagi inyong mga payo. Promise, Ma, kaya huwag nang magtampo. Ma, masaya ka ba? Masaya ka ba kung nasaan ako't nasaan ka? Malaki man ang agwat, Ma, dala-dala kita. Dahil narito ako, dahil nandyan ka. Tinatawag na nila ako, Ma. Kausapin na lang ulit kita mamaya. Pero Ma, maraming salamat ha. Dahil ito ako, nang dahil sa'yo, Ma.